Magandang araw sa lahat. At ngayon ay tatalakayin natin ang bahagi ng pananalita o sa Ingles ay parts of speech. Ito ay nahahati sa dalawang kategorya. Ang dalawang kategoryang ito ay ang pangnilalaman, content, pangkayarian, structure. Pag sinabi nating pangnilalaman, ito ay tumutukoy sa mga salitang nagtataglay ng kahulugan. Pag sinabi nating pangkayarian, ito yung ginagamit upang mabuo ang isang pangungusap. At ang bawat isa nito ay mayroong limang bahagi ng pananalita. So, ibig sabihin, mayroon tayong 10 bahagi ng pananalita lahat. Sa pangnilalaman, lima: pangalan, panghalip, pandiwa, pang-uri at pang-abay. Habang sa pangkayarian naman, mayroon ding lima: pangatnig, pang-angkop, pang-ukol, pangawing, at pantukoy. At tatalakayin natin ngayon ang mga pangkayarian. Daanan lamang natin to. Ngayon ay magsisimula na tayo sa mga pang-ugnay. Pag sinabi nating pang-ugnay, ginagamit upang maugnay ang mga pangungusap o mga talata o pwede yung mga salita mismo. Meron tayong tatlong pang-ugnay: pangatnig, pang-angkop, at pang-ukol. Sa pangatnig, ito ang kanyang kahulugan. Ang salitang nag-uugnay ng dalawang salita. Parirala, ibig sabihin mga phrases, no? Yan yung ibig sabihin niyan. Sugnay, sa pangungusap mayroon talaga diyang malayang sugnay at hindi malayang sugnay. O independent clause, dependent clause. Yun yung sugnay. Halimbawa ng pangatnig, actually marami itong halimbawa. Subalit, kapag, ngunit, datapwat, dahil, pati. Okay, yan yung pangatnig. Sa pang-angkop naman, ang nag-uugnay sa panuring at salitang tinuturingan. Pag sinabi nating panuring at tinuturingan, itong panuring, ito yung mga salitang naglalarawan. Ang salitang tinuturingan, yung salita na kanyang nilalarawan. Yan yung ibig sabihin niyan. So, ginagamit ang pang-angkop para makonect yung dalawa na yon. Ito yung tatlong pang-angkop, tatlo lang, na, G, at NG. Ito yung ginagamit pang connect ng dalawang salita.
Pang-ukol. Iniuugnay nito ang isang pangalan sa iba pang salita. So, ibig sabihin, mayroong pinag-uukulan ang pang-ukol. Halimbawa, para sa bata, para sa bayan, alinsunod sa, alinsunod kay, ayon sa, ayon kay, ukol kay, tungkol kay, tungkol sa, batay sa. Ito ay mga halimbawa ng pang-ukol. Ito namang dalawa na bahagi ng pangkayarian ay tinatawag nating pananda. Ito ang pantukoy at pangawing. Tinawag siyang pananda kasi malalaman mo agad kung ano yung kasunod niya. Kaya tinawag siyang pananda. Pag sinabi nating pantukoy, ang salitang laging nangunguna sa pangalan o panghalip. Ibig sabihin, kapag mayroon kang makitang pantukoy, automatic po na ang kasunod nun ay pangalan. Nakuha natin? Si, pangalan, si Ana, si Pedro, sina Ana at Pedro. Automatiko po na ang kasunod nun ay pangalan. Ang mga. Yan ang mga halimbawa ng pantukoy. Ito lang yung mga pantukoy natin ha. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Pangawing natin sa Filipino ay isa lang. I. Automatic po kapag makita mo yung I, ito yung pananda na ang kasunod nun ay panaguri na. Okay? Salitang nagkakawing ng simuno at panaguri. Ang simuno, subject, ito yung pinag-uusapan sa pangungusap. At ang panaguri naman, ito yung predicate or ito yung nagbibigay ng impormasyon kung ano ang simuno. Si Ana ay maganda. Si Ana yung ating simuno. Panaguri natin yung maganda. Yung nagko-connect si Ana at maganda, itong ay. Yun yung pangawing. Sige, mag-practice test tayo kung nakuha natin ang bawat isa. Pang-angkop. Ang banal, blank kasulatan. Ang gagamitin natin dito ay, sige, bigyan ko kayo ng 10 segundo para mag-isip o pwede niyong itigil muna ang video para i-comment ninyo kung ano yung sagot. Sa tingin ko ay mayroon na kayong idea. Gagamit kayo ng na kapag ang huling titik ay consonant, no? Or katinig. Eh, ang L ay katinig, automatic na ang ating gagamitin. Ang banal na kasulatan, ang malinis na hangin. At kapag ang salita ay, ang pinakadulo niya ay titik N, automatiko po na G ang ating gagamitin na pang-angkop. Kainang nasa kalye. Kapag patinig o vowel ang huling titik, NG yung gagamitin natin. Ang kotseng pula. Ang basang mga nilabadang damit. Ito naman ay patkatinig na ang matalim na espada, ang maitim na jacket, ang sikat na artista.
Patinig, NG, ang maruming damit. N, G, tulisang kriminal. So yan yung halimbawa ng pang-angkop. Mga pang-ukol, ito yung mga halimbawa ng pang-ukol. Ni, nina, kay, kina, para sa, para kay, tungkol sa, tungkol kay, ukol sa, ukol kay, ayon sa, ayon kay, hinggil kay, alinsunod sa, hinggil sa, ayon kina. Yan ang halimbawa ng pang-ukol. Ang paghalik ng kamay ay tanda ng pagmamahal. So, pwede ninyong i-comment sa baba kung anong sagot. Pwede ninyong i-post lang muna yung ating video. Sige, ibibigay ko na ang sagot. Ang paghalik ng kamay ay tanda ng pagmamahal para sa mga magulang or ayon sa mga magulang. Ang mga mangga ay para kay Claire. Ang regalo na ito ay para kina Dina at Mina. Ang sulat ni Maria ay para sa kaarawan ni Nilo. Ayon sa doktor, kailangan ka magpahinga ng 5 araw dahil ikaw ay may lagnat. Kayo na lang sigurong magsagot ng 7 hanggang 10. Isagot na lang ninyo sa comment natin. Okay? Punta tayo sa pangatnig. Napakarami ng pangatnig o conjunction. Kung kaya, kung gayon, o kaya, kung sakali, di sinsana, kapag, ngunit, datapwat, subalit, bagaman, samantala, hanggang dito sa dulo. Ito ay mga halimbawa ng pangatnig. Sige nga. Pwede niyong itigil muna ang video para sagutan ninyo kung tama ang inyong mga sagot. At pagkatapos, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Okay? Number 1, ang aking nanay at tatay ay mahal ko at ang ating gagamitin. Maglalaro sana ako subalit tinawag ako ni ate. Dito pwede kayo maraming isasagot, no? Subalit, ngunit, pwede kayong marami kayong magamit dito. Pangatlo, ano ba ang mas masarap? Lumpia o pritong manok? Pang-apat, gusto kong bumait. Subalit, di ko magawa. Pero, di ko magawa. 5, bibigyan kita ng lobo kung bibigyan mo rin ako ng laruan. Sige, kayo na lang sa 6 hanggang 10. Pagpatuloy natin. Ano kaya ang mali dito? Ang tao na hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Ang mali dito ay tao na. Dapat dito ay taong. No? Kasi ang naghuli tayo sa patinig. Dapat NG yung kasunod. Kasunod, ayon kay mga Hapones, kahit ang unggoy ay nahuhulog din. Ayon sa, yun yung mas tama. Ang aking nanay at tatay ay mahal ko. Gusto kong bumili ng regalo ngunit wala akong pera. Ang mali dito ay ito. Dapat dito NG lang. Kasi ang kasunod niya ay pangalan. Okay? Hanggang doon na lamang tayo. Doon nagtatapos ang ating bahagi ng pananalita na nakatuon sa pangkayarian. Sana marami kayong nakuha at mabaon.